Kung gusto mo na hindi makakatulog ang partner mo sa kakaisip sa'yo, lalong-lalo na na may pinag-awayan kayong dalawa at hanggang ngayon ay hindi na siya nagpaparamdam sa'yo, ay mas mainam na gawin mo itong ritual na ibabahagi ko sa inyo nang siya ay mababalisa at hinding-hindi makakatulog sa kakaisip sa'yo pagkatapos mong gawin ang ritual na ito. At isa itong gabay para magkaayos at maging okay kayong dalawa ng partner mo. Gawin ito sa mabuti at hilingin ng buong puso. Bago ka matulog, ay ito lamang ang gawin mo. Una, kumuha ka ng bote at kumuha ka rin ng papel at panulat. Isulat sa papel ang kanyang tunay na pangalan at apelyido ng 7 beses. At pagkatapos ay kunin ang bote na inihanda mo. Pwede kayo gumamit ng bote ng mineral o bote ng soft drinks. Plastic na bote ay pwedeng gamitin. At i-roll ang papel pagkatapos mong isulat ang kanyang pangalan at saka ilagay sa loob ng bote ang papel. At pagkatapos, hawakan mo ang bote sa dalawang kamay mo, ilapit ang bunganga sa bote sa bunganga mo at tawagin mo ang kanyang pangalan at apelyido ng 7 beses. Wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell, basta tawagin mo lamang sa bote ang kanyang pangalan at apelyido ng 7 beses. At pagkatapos ay pwedeng itago ang bote sa damitan mo. Pwedeng hindi natakpan ang bote, basta itago ito sa damitan mo na walang makakakita at makakaalam. At kinabukasan, ulitin mo lamang ang paggawa nitong ritual. Kunin ang bote sa damitan mo at tawagin ang pangalan at apelyido niya ng 7 beses. At depende po sa inyo kung hanggang kailan niyo po gustong gawin ang ritual na ito. Lalong-lalo na na hindi pa talaga siya nagpaparamdam sa iyo. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.